Alright, so welcome back po ulit mga kahambol sa ating panibagong vlog na kung saan ay tatalakayin po natin ang pinagmulan ng pangalan ng bansang Lebanon.
Advance ako mag-isip.
Patay!
Alright, alright.
Yari!
So isang malaking shoutout po sa lahat ng ating mga kahambol dyan. Pero bago yan, kung bagong viewer ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe at isama mo na din pati yung bell icon. Alright, so based on my own research po mga kahambol, di umano nanggaling daw po ang pangalang Lebanon mula sa Semitikong ugat na L V N na nangangahulugang ang mga puting tuktok ng bulubunduking Lebanon.
Hindi, wow.
Alright, so karagdagang kaalaman lang po muna para sa ating lahat, mga kahambol. Alam nyo na po ba na ang sinaunang pangalan po pala ng Lebanon ay Phoenicia, na di umano ay isang kabihasnan sa hilagang bahagi ng Kanaan, na di umano ang banal na lupain para sa mga Kristiyano.
Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo?
Hindi totoo yan.
Well, anyway, sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito mga kahambol.
Bola lang yan.
At kung nagustuhan nyo nga po ang videong ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.